Good morning, everyone. So ayan, makikita natin, makulimlim po yung panahon natin ngayon at nakikita natin yung motor ko na nandyan lang sa labas. Ayan, kagigising lang po natin. <laughs> Talagang ganito talaga ako kapag walang pasok. Late na nagigising. Masarap din kasi minsan matulog, di ba? Ayan, sa oras na yan, naghihintay ako ng delivery. Kasi pag tamad magluto o wala talagang time, nag-o-order na lang ako. Madalas. Actually, halos most of the time nga eh. <laughs> Kanina nga, eh, lumagpas pa yung delivery rider. Siguro kasi bago pa lang ako dito, kaya hindi pa siya familiar sa lugar. Pero familiar na siya sa akin kasi suki ako eh. <laughs> Napatanong nga siya, "Di ba ikaw yung sa kabila?" Sabi ko, "Ay hindi, kambal ko po yun." <laughs> Tumawa at napakamot siya tuloy sa ulo. Sabi ko, "Opo, lumipat na ako. Pero ito pa rin, sinusundan mo pa rin ako." <laughs> Ang feeling, no? At ayan, kukunin na natin yung pangmalakasan nating foldable table. Gustong gusto ko to kasi kapag hindi ko ginagamit, pwede kong tiklupin at ilagay sa gilid. Hindi siya kumakain ng space, which is perfect kasi sobrang liit ng bahay natin. Kailangan talaga practical. Isa pa, foldable talaga siya. As in, madali lang i-set up, madali rin itago, walang abala. Sa TikTok ko rin pala ito nabili. Ang daming useful na bagay doon na hindi mo akalain na kailangan mo pala. Kaya sobrang budol tayo dyan sa TikTok. O ayan, pwede nang kumain. Perfect na perfect tong setup natin. Lalo na sa mga gaya kong laging naghahanap ng space-saving hacks. Sulit. <laughs> Kain na tayo.
So ayan na nga mga besh, kumakain na ako mag-isa. And of course, sanay na ako dito. Ganito talaga yung scenario sa munting bahay ko. Solo mode palagi. Parang artista lang sa indie film, laging may monologue habang kumakain. Parang nasisiraan ng bait. Pero okay lang, kasi minsan, masarap din yung tahimik lang. Walang kaagaw sa ulam at walang biglang kukuha ng chicken skin mo. Sa mga hindi nakakaalam, taga Leyte po talaga ako. Laking Tacloban. Kaya kung may maririnig kayong "Agoy, agi, ano liwat ini hiya?" Yan, proud Waray po ito. Lumuwas ako dito noong 2013. Oo, yung taon na feeling ko, dito ko makikita yung the one ko. Pero, you know, ganito pa rin tayo. And yeah, hindi natin inaasahan yung mga pangyayari noong 2013 after ng Yolanda. Pero bigla akong na-root dito. So dito na rin ako nakapagtapos ng pag-aaral at syempre, natuto rin akong kumayod, maglaba, magluto, at umorder ng mga pagkain kapag tinatamad, which is madalas yung nakikita. Kaya ayan, nasanay na rin akong tumira mag-isa. Wala na tong drama. Kumbaga, episode na to ng Survivor, Bed Space Edition. Pero to be honest po, malaking bagay din ito sa growth ko. Parang halaman lang, kailangan ng sariling paso para tumubo. At kahit maliit lang space ko, malaki naman yung pagmamahal ko sa sarili. Of course, love yourself.
So cheers sa mga solo eaters dyan! Hindi tayo lonely, remember that. Independent lang. Kaya kain lang ng kain hanggat gusto mo. Wag lang kainin ang pride.
This time, aanuhin muna natin yung mga basura. Ilalagay ko sa harapan kasi uwi ako ng Sogod. Dahil uwi talaga ako ng Tacloban. Gusto ko talaga umuwi ng Tacloban. So, naghanap tayo ng paraan para magkaroon ng pamasahe. Bahala na yung pabalik, basta yung papunta doon, makapunta na ako sa, ano, sa Burol. Eto, yung mga basura natin dito, ilalagay ko yan doon sa harapan para makuha ng guard. Yung mabuti dito kasi kinukuha lang dyan yung mga basura natin. Pero, kinakailangan din natin siyang mabutihin yung pag ano, i-close natin ng mabuti, maigi, para hindi kainin ng mga iring. You know what iring? Meow, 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 meow. So kung makikita nyo, ganito pa rin yung ano ko. Marami akong white t-shirt. Pero kung iniisip nyo na hindi pa ako naligo, tama po kayo. Ayan. Kinakailangan ko linisin muna kasi alis tayo. Mga siguro 10 tayo uuwi. I mean, babalik dito sa ano natin. So, maiiwan to dito. So, kinakailangan ko ipasok lahat ng mga ito. Dahil di pa natin alam kung kailan tayo babalik. Ito yung mga kalat natin dyan. Ilalagay natin doon sa baba. I mean, sa taas. Ba't ibababa? Itataas dapat. Tapos yung mga nilabhan, nandyan yan. Na kayo dyan. Mamaya na ako mag-aano. So, and by the way, before ako umalis dito, punta muna ako ng Cebeco. Magbabayad muna ako ng tawag dito ng kuryente. Yung kuryente ko ngayon, yung bill ko sa kuryente is, that is 500, ayun po, that is 591 for the month of April to May. May. April 1, April to May. So, ayun. Tapos, nagbayad na rin ako ng tubig. Yung tubig ko, nabayaran ko for the month is 180. So, ayan guys, punta muna tayo doon sa ano. I mean, linisin ko muna tapos punta na tayo agad doon sa Cebeco, magbabayad tayo ng kuryente. Init na init ako, be. <laughs> Wait. Ito yung gagamitin ko. Punta na tayo doon sa kabila. Ayan. Kasi, magbabayad muna ako. Excuse me, guys. Yung susi. Ayan. Kasi uwi talaga ako. Inom muna tayo ng tubig kasi parang nade-dehydrate ako. Ay, naku, be. Ang init, day. Hindi ko lang talaga alam kung makakauwi kami agad. Marami kasing pamasahe, pasahero. Muna dito sa kabila. Bago tayo umalis. Mamaya na siguro ako mga hapon uwi ng ano, Sogod. Kasi mag-ano pa ako ng mga damit natin. Ayan. Tapos off natin yung lights. And then, lalabas na tayo. Kasi, hala, ba't ganon? Tara. So, dyan ko nilalagay yung mga basura. Ayan, para kunin lang siya agad. So, tara, samahan niyo ako. Ako, be, parang mali yung ano. Kasi, <laughs> pinalitan to kasi ng ano, ng kapatid ko yung doorknob. Ngayon, yung napalitan nandoon sa labas. Walang susi. Hindi ko mabubuksan to mamaya pag umalis tayo, be. Ayan na. Ito na sinasabi ko talaga. Ay. Hindi ko naman kasi tinatry ng mabuti eh. Titry <laughs> muna natin. Okay pala. Kinabahan ako dun ah. Nandun pa naman si Ronald sa ano, uwi din yun. Tingnan natin. Tingnan natin. Okay.
Ayan ang basura. Ang ganda ng pintuan natin, be. <laughs> Ha? Ah, okay. At least, naa na jud sa pangalan. Thank you kaayo. Wow. Finally, nasa ano na natin, yung pangalan natin sa, tawag dito, yung sa kuryente. Naghintay ako ng almost 3 months para ma-transfer sa pangalan natin. And finally, nasa pangalan na po natin. Yay! So, nag-shortcut po tayo. Ayan, nakikita nyo. Diba? Ay! Ito po yung daanan. Marami po siyang design kasi election na po <laughs> ngayon. So, ayan, nakauwi na tayo. Yay! I'm so happy dahil nailipat na rin sa pangalan natin yung bill sa kuryente. Kasi nung una, ginagamit pa rin yung ano, yung nakaraang ano, may-ari dito. So, in-apply namin siguro right after nung inano ko talaga na kukunin ko to. Pina-process agad ng may-ari. Tapos ayun, mga siguro February, March, April. April, May, siguro mga 2 months. 2 months or magti 3 months. So, nasa atin na. Yes! Finally! Yung ano na lang natin. Kasi yung tubig sa pangalan ko na rin po. Tapos yung dito, hinintay ko na lang. Nag-message siya sa akin yung tawag dito, yung Pag-IBIG na they will inform me this week or next week kung nasa kanila yung title na pangalan ko na, tapos ipapapasa ko doon sa ROD. So, di ko alam kung may babayaran pa doon sa ROD. Let me know kung meron pa siyang babayaran. So, at least, makakampante na ako na nasa akin na yung pangalan. Yay! Parang hindi tayo papauwiin, day. Umuulan. So yan guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa attic natin, mga damit natin, yung dadalhin natin yung mga damit. Kasi uwi ako ng Sogod. Nagpaplano na ako na uwi ng Sogod. And then, biglang
Bumuhos yung malakas na ulan. Yung motor ko is na ano na nabasa. Di ko alam kung anong gagawin ko doon sa ano. Tapos magta-travel pa ako papuntang ano, Sogod. Tapos ganito yung sitwasyon, maulan. Aanhin na lang. Ayan. Diyan muna kayo. Talagang masasabi kong thank you, Lord, sa ulan. Hello po, Ma'am Kath Valderrama. Hi, Sir Jing. Ma'am Kath, thank you. Jocelyn, Chrislyn Pugong. Wait mo muna huminto. Uy, parang hindi siya ihinto. Ala, uy, isip ko na ba to? Desisyon ko sa buhay ko? Baka hindi ako makabalik. Basta ako, uwi talaga ako kasi gusto ko talaga umuwi. Hi po. Uwan na, uy, uwan kaayo. Yung mga hindi ko gagamitin, iiwan ko. Uy, maiiwan tong bahay to dito. Ito yung mga ano natin. Tandaan ko. Lip balm. Parang hindi to sa akin. <laughs> Sir Dan. <laughs> Hi, Ma'am Remy Dayakap. Kat Valderrama, bagong house nimo, Sir Jing. Yes po. Ma'am Lebriones, sawadee ka. Meron pa tayong Revicon. Ay, naku. Hindi na lang ko madadamihan yung mga gamit ko kasi pabalik naman tayo.
Parang ang dami ko nang dala. Ma'am Kirsty MJ, Gargar, Amping Sir Jing, thank you kaayo. Gusto ko talagang umuwi. Uwi talaga ako, guys. I miss. Ayan, iano muna natin dito. Ayusin muna natin to dito. Look, guys. Tingnan nyo, guys, yung dito. Bumitak siya dahil sa init ng ano. Ayan, nakikita nyo? Dahil sa init. Mainit talaga dito sa taas, oy. Yan, yung mga unan natin and everything. So, ayun. Make sure na punta tayo sa baba. <laughs> Aray, aday. Grabe, guys, hindi pa humuhupa yung ulan. Hindi pa tayo papauwi nito. Hala, parang ang ganda ko dito. Yung totoo. Ay! Ang ganda ko dito. Tingnan nyo. <laughs> Ay! Na-in love ako sa'yo, Jing Astor. Mwah. So, ayan guys, may napansin ako. Mabuti na lang, hindi pa ako nakaalis. Yung disadvantage pag end unit tayo, kasi sa kabila, kinakailangan talaga lagyan siya ng ano, lalagyan siya ng tawag dito yung bubong. Dahil ito po yung nangyari. Tignan nyo guys. Ayan. Ayan. May kuryente pa naman. Nakalinya pa yung ano. Ayun, para siyang tubig ata to eh. Papakita ko. Ayan. Hala! Ngayon lang to. Ayan, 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 ayan. Nakikita nyo? Para siyang ano, tubig sa kabila. Kasi yung sa kabila, papakita ko sa inyo, wala siyang ano. Wala siyang ayan, open lang siya. Ayan, kung makikita nyo.
Yan yung disadvantage pag nasa end unit tayo. Ayan. Yan. Ngayon lang yan. Dahil sa malakas na ulan. Let's go! Okay. Ayan. Umulan. So, okay. Nakalimutan ko yung susi.
Wow! Ano, Brownie? Ada ka na la gawas, diri ka na ginpapasulod, ano? Maupay la tinikangan. <laughs> Aada ka la gawas. Maupay la tinikangan. <laughs> Ay, gida, gida, gida. Ay, gida, tak mama. Giniiliw ka imo. Giniiliw ka imo. Wow! Da. Chay! Chay! <laughs> Oo, kay madalo, no? Ano? Hi! Hi! Hello! Ang dugyot mo. Brownie? Akala ko nandun na kayo sa Tacloban. Wow! Nandito pa pala sila. Wala pa kamo kumaon. Wala, uy, maupay ini. Ano niya? Gidaw. Bilin. Hin-o it bilin? Bilin. Fresh gihapon. Ay, nandito na tayo, guys. Tapos. Man? Ha? Lawlaw? Wow! Lawlaw! Oh, may pati din na kailangan mo tuan. Sura. Ngadto, puro bunay.
Wow! Kamatis!
Wow! Wow, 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 wow! Ayan po sila. Streamer na po. <laughs> Tapos ito yung ulam namin, guys. Wow, wow, wow! Bagoong!
Merong halang-halang, merong...
Ayan, guys.
Tas, wow!
Ano yan?
Tinola.
Ha?
Tinola na?
Manok?
Yes.
Wow. Agad, sagad. Sige na, sige na kamo, kaon na kamo. Ano kaya gulay ni Mama Dax? Ha? Sige na kamo. Wow! Naluslit!
Siguro na siya.
Hi po, Ma'am Martes DV. Yes po. Agi daw siya, Ira. Masaya, masaya.
Adi, ini ko kuan. Si! Kita na gud. Kita, ah. Yeah.
Kain daw.
Ang saya nila. <laughs> Ano ko naman, Sansan? Sige na.
Gulat ka mo lang, hindi ka rin. Sige. Hindi, ano yun?
Sige na, sige na, pag-pray na, pag-pray na.
Hindi, di na lang. Hindi na maigo.
Para mag-pray.
Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Blessings, O Lord, for these thy gifts, which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. In the name Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano kuno? Ano kuno, ano kuno?
Di ako ng mga kamuli dito magbaho.
<laughs> Ina. Gidaw. <laughs> O, sayo-sayan ka talaga, Day. Sige la. Ano man?
Luto na lang ang didaan.
Luto na lang sa buwas, kabataan. Para pagkamata. Oo, adi ito, lolo, kay wala may nakaon.
Ano? Kinuha dito. Ini, muro pag
Di, waray.
Ano ito kumakaon dito?
Ano, Geneva?
May naman kami dito. Bunay.
Kuya, kaya ba't nga ito, yung palit ng bugas niya? Oh, kita dito.
Bugas na.
Kila Geneva kami kakain. Pag-uwi namin.
Nasiring waray.
Doon naman kami sa kanila. Sa Salampay.
Ayan. Ganun kami kagana. Man.
Ulam namin kamatis na may lawlaw.
Bagoong.
Alam na nila yung lawlaw.